Birds, kaning ulipana ka Fluffy Birds, abi niyo dang mahadlok ani. Pero antidod, dili ni siya ang kadlukan. Dili ni siya manghilabot kung dili nimo pasakitan. Tanawa kung dakpo na. Oh. Linaw inyong mata, dili gina manghilabot ka Fluffy Birds. Oh. Buhay, buhay na buhay. Di na siya ang kadlukan, pero kato mga bata, dili mo pwede mga bata nga magdula niya. Kay kung kani siya mangisog, makapaak ni makamatay ni siya, mga ka-Fluffy Birds. Oh. Makamatay ni siyang klase sa mananap. Baling lalahan ni siya ka Fluffy Birds kung mamaak ni. Pero dili ni siya ang kadlukan. Bisag asa na ko ni pakamangon sa kong lawas ka Fluffy Birds, dili gini siya mangilabot nako. Dili ni mo kagat siya nako ka Fluffy Birds, nawa. Oh.
Uy.
Oh. Oh. Oh, kita nimo ka Fluffy Birds, gipaak na unta ko ana ka Fluffy Birds. Dili gina siya mamaak. Makakita mo ning mananapa, ayon yung patya kay luoy po kani naning kinabuhi ka Fluffy Birds. Bisan ang halas. Magdakom niya ko kanang banakon nga halas. Kit unta mo ko video. Banakon nga halas ha. Ako na ibalighot sa akong liog ka Fluffy Birds. Dili gyapon na mamaak nako. Migo mi ana. Ako kana ra ha, sa mga bata. Dili mo magdako mga bata kay kini delikado ni. Delikadong klase sa mananap. Ako na ni buhian. Kay na po ni siya kinabuhi. Dire ni butang din kay luoy putaning.